So yun nga, no, what's up sa inyo mga katol? Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay tayo magmo-mall sa Japan. Oh yeah! Subscribe. Video. Pasok!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here
Yun, nandito na tayo. Ba, automatic pala itong ano. Kala ko hindi umaandar. Dito tayo sa roof deck. Tapos pinakataas tayo ng parking. Ang init pala. Mali-mali ang parking ko. Mayaman na. Yan, itutur ko kayo sa mall ng Japan. Ito yung AEON Mall dito sa Japan. Ito yung sikat na mall dito sa Japan, AEON. Iba sa atin, ano, SM. Yan. Yan, ganyan lang naman din. Wala namang, parang wala naman din ano, pinagkaiba. Yung mga binibenta lang yung iba. Pumunta ako dito kasi bibili ako ng regalo. Regalo sa aking pamangkin na nakagraduate na yan. Kaya bibilan natin ng ano. Lalaki nga pala yun. <laughs> Yan. Ganito lang naman itsura ng ano dito. Pero bago ko bumili, itutur muna kayo dito sa mall ng Japan. Ayan. Tapos, meron din syempre yung food court dito. Ayan, food court. <laughs> Oh, yan yung food court nila. Ganyan ang food court nila. Alright. Ikot muna tayo. Studio Alice. Pagka papapicture kayo dito, dyan tayo. Tapos dito, playground ng mga bata. Pwede mo iwan dyan yung bata. Pwede ka rin makisali pag ikaw ang nanay o kaya tatay. Tapos ito, palaruan. Mga video game, oh, ayan. Alright. Sapatos pang bata. Alright. Tuturo ko lang kayo dito kung anong itsura ng mall sa Japan. <laughs> Ito yung mga bag sa ano, sa Japan. Oh, hindi kasi pwedeng kahit ano lang na bag. Kailangan ganito, randoseru ang tawag. Tingnan niyo yung presyo. Convert nila lang sa peso. Napakamahal. Oo. Hindi kasi pwedeng iba-ibang bag dito. Kailangan pare-parehas lang. Alright. Mga sapatos. Pila, wala tayong pila. Puma, Puma patay. <laughs> Oh. Ganun din naman siya. Parang ano, parang mall din sa Pilipinas. Oo. Eh mga tol, merong ano, H&M. Sale ngayon sa H&M. Ayan. Dito guys, mura <laughs> lang yun. Tataka ko sa Pilipinas, ang mahal ng H&M. Dito, mura lang yung H&M. Mga pambata. <laughs> Ito pambata. Tatlong 9. Sa Philippine peso siguro mga 300. Depende sa palitan. Oh, ito. Sale ngayon dito eh. H&M. Dito mura lang ito eh. Ito pinakamura dito sa Japan. Pero pagdating sa Pilipinas, mahal. Saka Uniqlo. Ayan, mura yan dito. Pilipinas din mahal.
Bilihan ng mga bike. Yan, ganito lang naman din ang mall sa ano. Parang ano, parang mall din sa Pilipinas. Ganun lang din. Oo, wala namang masyado. Hindi naman siya kakaiba. Yan, libot-libot ko lang kayo din eh. Wow! Wow! Lumang ano, lumang Porsche. Wow! Ganda no? Mga lumang Porsche. Yan, ikot-ikot lang tayo din eh. Ito, Second Street. Ano to? Ano to eh? Recycle. Second Street. Dito mga second hand. Budol tong mga second hand na to eh. Oo. Mapapamura ka eh. <laughs> Mapapamura ka din eh. Minsan kasi may presyo din eh, kahit second hand. Kahit second hand, may presyo pa rin siya. Kaya mapapamura ka din. Alright. Oh, TV oh. Mga second hand to eh, second hand. Mga second hand na damit. <laughs> Oh, magaganda pa yan. Yung iba pa nga minsan dyan, may pangalan. Mga second hand. Mga second hand na cellphone. iPhone 8. Oh, mura ni iPhone 8. Yan, bibili muna akong ano, pangbigay ko sa aking ano, aking pamangkin na nasa Pilipinas. Mahilig kasi sa ganito rin yun eh. Parehas ko yun eh. Hop! Wait! Parang ako yata ang bibili ah. Ayan oh, Lancer oh. Yan, sa mga talagang nakakilala sa akin eh, alam nila na favorite ko ang Lancer Evolution. Parang ako yata ang bibili, hindi yung pamangkin ko. Kaya naman na eh.
Kaya tingin-tingin muna tayo. Wala na, nahawakan ko na to. Para na to sa akin. <laughs> Nauna pa yun sa akin. Kaya maganda. Mahilig din sa ganito yun eh, mga sasakyan. Meron ako to sa Pilipinas, ang dami ko nito sa Pilipinas. Mukhang naubos na yata niya. Kakakuha do sa ano, sa aking cabinet. Siya na yung nakaubos ng ganito ko. Ang dami ko tong collection eh. Iba pa rin yung collection ko dito sa Japan. Iba rin yung sa Pilipinas eh. Sana all. Pili muna tayo. Ganda na ito. Wala na, hindi ko nabibitawan to. <laughs> Ayan, nakapamili na ako. Ito, gusto niya to eh. <laughs> Meron kasi daw to nito sa Pilipinas. Tapos yung sa akin, alright. <laughs> Meron din silang supermarket. <laughs> Ito yung supermarket nila. Alright. <laughs> May mga kalan. Ganito yung mga kalan dito sa Japan. Ayan, ganyan. Ito yung degas. Yung induction. Hindi kuryente. Sa mga rice cooker. Yung mga rice cooker. Mga mahihilig dyan sa kape. Lalo na ako. Ayan, microwave. Microwave na may kasamang oven, no, di ba? Meron din ako niyan sa bahay. Kaya lang hindi ko siya nagagamit. Oo. Ano pa ba? Ayan, ito. Ayan, pakita ko na sa inyo lahat. <laughs> Oh, ano pa? Ito pa. Oh. Ah, ito para sa higaan. Pamalit. Oh. Oh, di ba? Alright. Panghigaan na to. Ito yung ano eh, uso dito sa Japan. Tinatawag nilang putong. Ito yung mga higaan sa Japan. Ito naman kumot. Makapal kasi lumalamig din eh. O, pang dining. O, pang ano, living. Sopa. <laughs> Ito yung ABC Mart. Ito yung mga isa sa kilala na ano, bilihan ng mga sapatos. Yan, lakad-lakad ulit tayo din eh. Pakita ko lang sa inyo <laughs> ang itsura ng mall sa Japan. Yun nga no, sana nag-enjoy kayo sa pag-ikot ko sa mall sa Japan. Oh yeah. Please like and share mga katol. Huwag kakalimutan subscribe. Hajie Kawamoto. Oh yeah. Thank you.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby.